Huwag kang matakot.
Teka, ikaw ba si Mona Lisa?
No? Ako si Monay Lisa. Galing ako sa backdrop ng panaderya na hindi natapos ng iyong ama.
Ako naman, si Inday Prutas. <laughs> Likha rin ako ng iyong ama. Pati ito, si Pendong Sigaw.
O M G! We know what you did last contest.
Shh! Huwag kayong maingay.
Alam namin na nagsali ka ng obra na hindi naman talaga ikaw ang gumawa.
Alam niyo yun?
Oui. Alam namin na tinulungan ka ni Mister Jerry.
Ayoko nga sana isali yung obra eh.
Pero paano na yan? Uy! Ikaw pa ang nanalo! Uy!
Di ko alam.
O M G! Baka naman tatanggapin mo yung premyo.
Or magsasabi ka ng totoo.
O M G.
Ewan ko. Ewan ko, hindi ko alam.
Thank you very much. Thank you very much. At sa grand prize ng ating art contest, na para dito sa obra na ang pamagat ay gutom, na ayon sa isang hurado, ay sumasalamin sa mga batang pintor na matungaw na gutom na matuto tungkol sa sining. Tatanggap ng five thousand pesos si Sining Alanday.
Hindi ko po matanggap yung premyo. Hindi lang po ako gumawa ng entry ko. Ako po yung nagpinta ng nanay na aso. Tapos po, ibang mga tuta. Tinulungan po ako ng tatay ko. Yung ibang mga tuta. Pati yung ibang mga background. Sorry po. Sorry po, Kayla. Kailangan ko po si Pili.
Oh! An, Gerardo? Mabuti na lang hindi nasipa sa eskwelahan ng bata.
Maliwanag na nga ako dun sa mga teacher eh. Sorry na naman ako eh.
Naku, sakasakali, naku. Gerardo, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa'yo.
Nay, nagsisisi na nga.
Mag-ayos ka nga, anak. Mag-ayos ka. Ah, mama na tuli. Ah,
Anak, anak, pasensya ka na. Pinilit kitang papirmahin dun sa obra. Isali mo dun sa contest.